Magkano ang kalabasa mo, Neng?
Bili tayo ng ano. Bili muna tayo dito sa suki natin. Suki ng atay. Dito ako lagi bumibili.
Dito magkano dito sa ano?
Mga kuys, buto-buto. Atay kalahati. Ah. Pagkain ng ating alaga. Malinis, no? Yan, mga guys. Oh, sige, ako na mag-iwa. Bili tayo isda mga kuys. Yung salmon din siya. Paborito ko yung paksiw ko. Yung seaweeds. Tapos bangus. Kano dito almahan?
Sana sir?
three eighty? Kano dong? Mga apat na piraso. Apat. Oh, yung malalaki. Punta dito mga kuys. Ito yung daily routine natin. Ito yung tuna mga kuys. Masarap na kilaw eh. Yan. Mahal isda mga kuys oh. Bakoko three hundred ang kilo. Okay lang. Pampano mga kuys, local. You know. Pampano. Tapos paano ako te? Pahati, pahaba.
Haba lang.
Ah. Yung malalaki, pwede hatiin pa, no? Sige. Pahaba, basta pahaba. Pampano. Bihira lang ito mga kuys dito. Local. Pampano na local. Mga kuys. Bili tayong lapu-lapu. Oh, gaganda na isda ni ate. Ito binili natin kuys, mga lapu-lapu. Ito tayo.